At may pata po ng baboy. Yan po ay akin pong isisigang. Titiladin ko po yan. Yan po at akin na po natilad. Yan po ay akin na pong huhugasan. At akin na pong isa papalambutin. Lang na po. Muna pong inahon at malambot na po. Ayan, hmm, pata po ng baboy. Yan po ang ating pong igugulay. Puso ng saging, tatlong piraso po. Yan po yung aking babakin. Ilalagay ko po doon sa sabaw po ng karning baboy, doon po sa paa, sa pata. Isang pisang ko na po. Yan po hugas na. Ilalagay na ko po. Ilalagay ko na po. Atin na pong ilalaga doon po sa sabaw ng karne. Ayan. Ayan, yan po ay kompleto na po ang rekado. Atin na po ibubuntog. At pagluto na po itong gulay, itong pong puso ng saging, saka po natin ilalagay po uli yung karne. Ayan. Yan po ay tatlong puso. Ilalagay ko po. Pamberdora. Po lalagyan po ng pang-asim, yung pong ating sinigang na karne ng baboy po. Yung pata po, paa ng baboy. Atin po lang ilalaga po yung puso para po siya po ay malambot din po. Yan po atin pong hahaluin. Ayan, po, masarap na maski po lang gulay, masarap na po. Pangtanghalian po ito. At ito pong karne po ay akin na po ilalagay. Bubuntog ko na po.
Kaya po nang susobra po ang pagkalambot po ng pata, malambot na po. Akin na po inilaga. Kaya yung pong gulay po muna ang akin pong ilaga po rin doon sa sabaw po ng karne. Yan. Malambot na po yung puso. Kaya po inilagay ko na po yung karne. Yan po, ipapakuloin ko po lang. Yan. Luto na po yan. Akin pong nilaga. Ay, sinigang po. Sinigang na karneng baboy na pata. Luto na po yan. Papaingin ko po si Udang. Yan. Wala po dito sinatilat. Nasa nakar pa po. Yan, papatayin ko na po ang gasol. Ayan.
Lolo, pagkuha mo nga po ako nito ah.
Ay, ani.
Yung sabaw nga po.
Sandali yan.
Ako, ako na lang. Ang laro mo na yung mga natin. Kain po tayo. Gusto daw ni Nini itong pakol.
Kain po.
Ang ulam po namin may pakol, may sinigang, ano nila, ito pong ito, ah, karneng baboy.
Lolo, ayoko ng pakoy dito po. Gusto ko ito lang po ah.
Ito ayaw ng pakol.
Hindi mo kain dun eh.
Abay, yun ang inuulam mo, pinarito anak ini, pakol, may sarang ini. May dok-dok. Na, ito po ako ikaw nito. Okay.
Lagyan mo dyan ah.
Hmm.
Ayoko po.
Hmm. Hmm.
Ay ba?
Kain po tayo.
Dukdok mo dyan ah. Ikuha mo dyan ah.
Sausaw mo anak dito sa tubig. Yan pakol.
Ayoko sino.
Kain na po. Hmm. Tama na yan. Alam mo, tubig at maaalat.
Lagyan mo dyan yan. Ay.
Pati po sa gulay. Parang iba na po. Lasang ibang aking ito.
Ah, tumigil.
Hmm? Kain po na. Iba na.
Pero ito tumawag.
Ah.
Tinatanong ko magluluto na daw. Sabi ni tatay, oo daw bukas. Ah, ito ano, may ginagawa pa sa loob. Baka kami na panatawag sa aking cellphone na ako may nakatawag sila.
Kumain ko po nito.
Sige, kumain ka.
Yung may dalhin yung palay yan eh.
Ay, karne, bibi.
Karne.
Gusto mo karne?
Opo.
Hmm.
Ang kaunti.
Kain, bibi. Ang meron ng karne, ano, masarap ang karne. Ang tagal pa man ako ng pakul.
Hindi sabaw. Karne.
Ayaw lang ano. May tiga iya, masarap. Dito. Tama na din na iya. Kain, kain na. Sabi ang kuya, masarap ang ulam, puso. Sabi, masarap sa sotanghon at sila may sitsaron. Oo, kaya ito ko sa pata ng karneng baboy. Sabi ho, ay dahil. Ano ito, may ketchup na rin itong dalawa. Amin itong tatlo.
Maili.
Hmm. Hindi na sa atin dalawang maliit, saka isang yung kalaki. Ng dalawang katamtaman na ibigay ko sa mga iyo.
Dali lang naman. Ang karne.
Yung kanina ng kuwan ko yung naligpit sa kamay mo.
Kaya kain.
Ito na po kasi.
Hindi ako maghugas ng Mamayang hapon na yung ulam may gatas. Kung gusto may gatas. Hindi, kaya na ubusin mo ito kanin mo. Sige, mamaya ka na maglaro na yan. Oo nga po.
Kinuha ko lang po.
Kaya na, hindi ko na kanin. Ano maganda mga ulam to. Maganda ito. Ulam. Pag malaki na ang Ate Leticia, nakati Tutoy, tayo madami na. Kung dito tayo kakain. Kaya lahat ay nakaupo sa bangko.
Wala.
Ano po? Kakain.
Lahat po tayo dito yung sipin-sipin.
Mm-hmm.
Pag dumating na po si Totoy at si Ate Rene.
Mm-hmm. Masarap ang gulay, ha? Gagawin ang aking papalambutin. Tapos tatanggalin ko muna yung karne. Sasaka lang ko yung puso. Masarap ang ating tanghalian.